Sa ikatlong pagkakataon, muling bibisita sa bansa ang USS Ronald Reagan ng Estados Unidos. Bagay na hindi nagustuhan ng China. Nilino naman ang pamahalaan na hindi naghahanap ng gulo ang bansa. May ulat si Bea Bernardo. Nagsasagawa ngayon ng flight operation sa eastern part ng Luzon Strait ang nag -isang forward deploy aircraft carrier ng Estados Unidos, ang USS Ronald Reagan. Sakay na may git libong talampakan na barkong pangdigma na ito, ang ilang high-tech aircraft kagaya ng F-18 jets, C-2 Greyhound at mga helicopters. Nag-operate ang USS Ronald Reagan sa Indo-Pacific region at meron itong mahigit 5,000 sa sailors at 150 dito ay mga Pilipino. Kabilang dito si Marcos Castaneda na labing dalawang taon nang nagsisilbi sa U.S. Navy. Lumaki siya sa Pasig City at nag-migrate sa Estados Unidos noong labing dalawang taong gulang pa lamang. We want to represent our culture. Gusto nating ipakita, di ba, na Pilipino tayo, we persevere in any culture. Right? Uh, a lot of opportunities sa United States but we want to represent the Filipinos that we can perform in any platform. Hindi naman nahirapan mag-adjust sa buhay si Richan magpantay sa loob ng U.S. Navy dahil sa malaking komunidad ng mga Pilipinong nasa organisasyon. I think it's easier because a lot of Filipinos are in the Navy. So of all the, the branches I would have selected, it would have been the Navy. Because everybody's here. You know, the Filipinos are strong in the Navy. The visit of the Reagan is a simple is a symbol of the partnership and the alliance that we have with the Philippines. Hindi naman nagustuhan ng China ang presensya ng aircraft carrier vessel sa karagatang malapit sa Pilipinas. Sa isang published article ng Chinese media, sinabi nilang sa pag-ooperate ng USS Ronald Reagan sa region ay kinukonsente ng Estados Unidos ang Pilipinas sa maaktibidad nito sa West Philippine Sea. Pero buwelta ng US, I would just say that that these visits are part of our alliance. They happen all the time at regular intervals, and I, other governments can read into it what, we, what they will. But we have an ironclad alliance with the Philippines, and we're very glad that we can have these kinds of visits. Iginitaman ng Pilipinas na hindi nito to intenso magkaroon ng gulolaban sa China, bagkus ay pinoprotektahan lamang natin ng ating teritorio. Ito ang lahat na ito, yung swarming, yung uh, illegal activities nila doon, yung pagharang. ay uh, plano ito ng China talaga na sa open ang buong South China Sea na ating dapat tutulan. Uh, maliwanag po, hindi tayo nang ipagdigmaan sa China. Pinoproteksyonan lang natin ang atin sa ilalim ng international law. Samantala, nagpayag ang mga leader ng Estados Unidos at Australia ng suporta sa 2016 Arbiter Ruling na pumapapura sa Pilipinas kasunod ng banggaan ng mga barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal kamakilan lamang. Sa pagpupulong nila US President Joe Biden at Australian Prime Minister Anthony Albanese sa Washington, D.C., kapwa tinutulan ng dalawang bansa ang anumang mapanganib na aksyon sa South China Sea kabilang ang pagharang sa routine maritime operations ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ni Chudoro na dahil sa nangyari, posibleng mas maraming bansa pa ang magka na magsagawa ng joint patrol kasama ang Pilipinas. Una nang nagpahayag ng interes ng US at Australia sa aktibidad na ito. Bea Bernardo para sa bayan.